Sana, all. Bahala na kayo dyan, guys. Hindi na ako yata. Huwag na Guys! Paano ko ba kayo dadalhin? Guys, hindi na Good morning. So, for this video, kasama na natin yung kalabaw natin, guys. Uh, at isa na lang yung naiwan na kalabaw dito. Ito yung hindi uh, ito, guys. Ito yung kalabaw natin, no? Um, ito na lang yung naiwan na kalabaw sa ngayon dahil naibinta na yung isa sana magtagal to sa atin. Kunin lang natin siya at tayo sasakay, guys. So, sana ay may mayroong taga-video sa atin para para maano para tuloy-tuloy yung pagsakay natin. At kayon guys, sasakyan na natin tong kalabaw na ito. Diya yeah, lang ka. Hoy, hoy. That's all. guys Bahala na kayo dyan, guys. Hindi na yata. huwag guys! Paano ko ba kayo dadalhin? <laughs> Kuma kumakain dyan Wala ta wala ta Wala kasing taga-video sa atin kaya hindi matuloy-tuloy itong Lakad natin 'no, kailangan natin siyang dalhin guys. Yun na guys. Oh, ako wala. Yung kalabaw natin ay pumunta na doon kasi mag oh, ulan na guys. Ano to? Lanawa? Hala? Uy, nidagan na. Ah. Nidagan ang kabaw, guys. So, eh. Paano ba ito, guys? Hala, okay na kaya to Okay na kaya itong kalabaw. Tumakbo yung kalabaw natin na punta doon sa ilog. Dala na lang tayo ng susuotin. Tapos, punta tayo doon. Maligo na lang ko ma. Ngayon guys ay ngayon guys kailangan natin pumunta doon sa ilog para tingnan natin yung kalabaw. Kung ano na nangyari sa kanya doon guys. Dala na lang tayo mga... ay! Ngayon ay pupunta tayo ng ilog para tayo ay maligo ulit. Sa pagkakataong ito kasama natin si Bimbem. Sama po natin ang ating mga pamangkin. So, yun po. Ito po yung daanan natin dito, no? Papunta sa ilog. Ayan. Para makaligo ang mga tao dito, ay kailangan talagang, kailangan mo talagang maglakad at kailangan mong makapunta doon. So, pabalik-balik lang yun, yung sinasabi ko. Kasi nga po, uh, ngayon ay nakabalik na naman kami dito at na kailangan namin maligo dahil sa init ng panahon ngayon, hindi pwedeng walang ligo, guys. Kaya, um, yun yung mamangkin ko ay nag- nag na yun sila na na yung pamangkin ko guys nag tumatakbo din sila ng pinakamalakas ang takbo at uy uy guys nandiyon lang pala yung kalabaw ko guys oh hindi pala siya pumunta doon sa ilog Ladalhin dadalhin, dadalhin kaya sa ilog or hindi hindi yata eh, siya, no? Baka mayroong baka mayroong medisina yung Kuya Olay! Ya, alam yung kabaw sa sapa! Kuya Olay! Dalaw ning kabaw sa sapa ya. Hindi na lang, hindi, hindi siguro guys. Hindi man tayo sinabihan na hindi man tayo sinabihan, guys, na dadalhin yung kalabaw sa sapa, no? makita pala yun ng ano. Hindi man tayo sinabihan na dadalhin to sa ilog. Kung sinabihan tayo na dadalhin natin, ah, uh, sigurado na dadalhin natin ito, pero dadalhin kaya to? Dadalhin kasi akong pangtawag. tawag. Hindi yata, dito lang yata to niwan mo sa ako ng mga pamangkin ko, guys. Dapat malaman o mag, ano, ano, ano. Dapat and ma na mag, ano, ako ng... Dapat isang sa pamangkin ko ay nandito para masasabi ko na mapunta dito doon ulit sa bahay namin. nandito so, ka lang palang sa ka. Hello! <laughs> so, dyan siya. Bye-bye. Dyan ka muna. Maliligo na kami. Wala siya guys, oh. Tumakbo kasi siya kanina ng pang Takbo talaga. So, yun na lang po yung kalabaw natin na nag iisad dito sa bukid. Mamayang gabi din kasi, oh. Oh, din kami ng bahay.

nawala na siya, nawala. Kanina mayroong ano, um, mabango siya, mabango na, ano tawad Nawala, nawala lang din, mayroon kang, parang mayroon akong naamoy na sobrang bango. Pero nawala lang din naman. Para siyang, parang, para siyang ano, yung amoy niya ay parang basta. Yun na yun, di ko alam yun. Dari lang, joke lang, pero totoo. <laughs> so, tayo po ay maglalaba sa panahon ito. At hindi na lang natin kung uh, balde natin na maliit kasi maliit naman tayo, kaya yung dadali natin ay maliit lang din. Ito po ay ito po ay tubig guys ha. Iganyan na natin doon.